Kauna-unahang pet crematory sa Santa Rosa, Laguna, pinasinayaan ng Eternal Group. Narito ang uh, special report.
Formal nang pinasinayaan ng Eternal Group ang blessing at inaugurasyon ng bagong Eternal Paw Crematory sa Santa Rosa City, Laguna. Pinangunahan ang inaugurasyon ng chairman at C E O ng A L C Group, Eternal Group at ng ama ng Aliw Broadcasting Corporation na si Boss D. Edgard A. Cabangon, kasama si Vice Chairman Benjamin Ramos at ang iba pang Eternal Paw Crematory Officers na si President Danica Nicole Cabangon, Directors na sina Janina Eunice Cabangon at Antonio Carlos Cabangon, kasama din ang branch manager ng Eternal Paw na si Marisa Aguirre at ang iba pang miyembro ng Eternal Group. Sinimulan ni Reverend Father Jericho Habay ng Our Lady of Perpetual Parish Church ang Mass at Blessing ng Eternal Paw na kauna-unahang pet crematory sa Santa Rosa, Laguna. Dumalo din sa aktibidad sina Santa Rosa City Mayor Honorable Arlene Arcillas at Vice Mayor Honorable Arnold Arcillas na nangako ng buong suporta sa Eternal Group tungo sa paghahatid ng maayos na serbisyo. Nagbigay din ng mensahe si Boss Edgard kasabay ng pasasalamat sa mga tumulong, nakiisa at patuloy na tumatangkilik sa Eternal Gardens sa pagbuo ng nasabing crematory. Sa pahayag naman ng presidente ng Eternal Paw Crematory na si Danica, ang pasyon at dedikasyon ng mga dumalo ang nagbigay sa kanila ng inspirasyon upang ipagpatuloy ang pagbuo ng pinakabagong crematory. Layo ng inaugurasyon na maging komportable at mapawi ang lungkot ng mga kliyente o mga pet owner, kasabay ng pagbibigay ng maayos sa libing o maayos na libing sa kanilang mga yumaong pets. Ang Eternal Paw Crematory ay may tagline na Because Your Pet Deserve Eternal Life, kung saan ay nangako silang ipagpapatuloy ang maayos na pangangalaga para sa mga alagang hayop, gaya na lamang ng mga aso at pusa ng mga kliyente dahil na rin sa karapatan din ng mga ito na mabigyan ng tamang pagtrato at pagpapahalaga. Ito si Patrol thirty Jelle Mendez nag-uulat para sa Himpilang May Todong Lakas sa D W I Z. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.